Libra, naranasan mo na ba na parang may malaking pagbabago na malapit nang mangyari sa buhay mo? Baka matagal ka nang naghihintay ng isang senyales, isang katotohanan na maaaring magbago ng lahat ng alam mo. Well, nandyan na. Ang katotohanang matagal mong pinapangarap ay mas malapit na kaysa kailanman, at handa na itong ipakita ang sarili. Palagi mong pinaniniwalaan na may mensahe ang mga bituin, at ngayon, pagkakataon mo na itong marinig. Manatili ka sa akin, Libra, dahil maaaring ito na ang sandali na magbabago ng iyong buhay magpakailanman. Libra, sa tuwing aalala mo, matagal mong hinihintay ang isang sandali, ang isang katotohanan na magbabago ng lahat. Palagi kang may malalim na koneksyon sa uniberso, nagtitiwala sa mga senyales, sa mga mahihinang bulong ng tadhana. Itinuturo sa atin ng kulturang Pilipino na hindi ang uniberso ay hindi nagtataglay ng mga pagkakataon, puno ito ng kahulugan, puno ng mga senyales na naghihintay na maunawaan. At ngayon, Libra, ang mga bituin ay nag-aalin para lamang sa iyo. May isang mensahe na matagal nang nakatago, naghihintay ng tamang panahon upang lumitaw. Ang balanse na matagal mong hinahanap sa iyong buhay, ang mga sagot sa mga pinakamalalim mong tanong, malapit nang ipakita ang kanilang sarili. Huwag hayaang magduda at magtakip sa iyong daraanan, magtiwala sa darating. Ito ang iyong panahon, ang iyong sandali upang hakbangan ang katotohanan na matagal mong alam na para sa iyo. Pag-unawa sa enerhiya ng Libra, ang panloob na balanse. Libra, ikaw ang personifikasyon ng balanse. Bilang ikapitong tanda ng zodiac, ang iyong enerhiya ay konektado sa mismong kakanyahan ng harmonya, katarungan, at katarungan. Nais mong magkaroon ng kapayapaan hindi lamang sa iyong paligid kundi pati na rin sa iyong loob. Sa kulturang Pilipino, naniniwala kami sa kapangyarihan ng kapwa, ang pagbabahagi ng sarili, ang pag-unawa sa iba. Ikaw, Libra, ay likas na konektado sa konseptong ito dahil palagi mong hinahanap na dalhin ang balance hindi lamang sa iyong mga relasyon, kundi pati na rin sa mundong nakapaligid sa iyo. Ngunit Libra, ang hangaring ito ng balanse ay may kapalit. Madalas mong natagpuan ang iyong sarili sa mga sitwasyon kung saan labis ka nang nagbigay, kung saan ang iyong mga pangangailangan ay naitabi upang bigyan ng halaga ang iba. Isang katangiang taglay mo sa iyong puso, ang kahandaang magsakripisyo ng iyong sariling kaligayahan para sa kapakanan ng iba. Sa mga pamahiin ng mga Pilipino, madalas naming binabanggit ang balikbuhay o ang pagbabalik sa buhay, ang sandali kung kailan natin muling kinukuha ang mga nawalang bagay o iniwan. Ngayon, panahon mo na upang bawiin ang karapat-dapat mong sayo. Ang katotohanan na matagal mong hinihintay, Libra, ay nasa pagkaunawa na ang balanse ay hindi lamang tungkol sa pagbibigay, ito rin ay tungkol sa pagtanggap.
Hindi mo kayang magpatuloy na magbigay mula sa isang walang laman na tasa. Ngayon ay hinihiling ng uniberso na magmuni-muni ka sa iyong mga pangangailangan upang ipanganak ang lakas na maghanap ng kaligayahan na nararapat sa iyo. Ang paglalakbay na ito ay hindi lamang tungkol sa paghahanap ng panlabas na harmonya, ito ay tungkol sa paglikha ng kapayapaan sa iyong sarili, tungkol sa pakikinig sa mga bulong ng iyong kaluluwa, at yakapin ang iyong sariling landas. Itinuturo sa atin ng kulturang Pilipino ang kahalagahan ng tiwala, tiwala sa proseso, tiwala sa mga senyales, at higit sa lahat, tiwala sa sarili. Naranasan mo na ang maraming pagsubok, Libra, ngunit ngayon ang uniberso ay nag-aalin upang magdala sa iyo ng kalinawan na matagal mong hinahanap. Ang iyong enerhiya ay palaging nagsusulong ng balanse at katarungan, at oras na para maranasan mo ang parehong enerhiya sa iyong sariling buhay. Ang katotohanan ay malapit nang magbukas, Libra, at magsisimula ito sa pagtanggap ng iyong sariling halaga. Ang katotohanan na matagal mong hinihintay, ang paghahayag ay nasa iyong harapan. Libra, matagal na panahon ka nang naglalakbay na puno ng kalituhan, parang naglalakad ka sa isang ulap, hindi sigurado sa susunod na hakbang. Ngunit ngayon, nagsisimula ng luminaw ang ulap, at ang katotohanan na matagal mong hinihintay ay unti-unti nang lumalapit at nakikita. Sa kulturang Pilipino, mayroon kaming kasabihan, ang hindi marunong lumingon sa pinagmulan ay hindi makararating sa paroroonan, ang hindi marunong lumingon sa pinagmulan ay hindi makararating sa paroroonan. Ang kasabihang ito ay may malalim na kahulugan para sa iyo, Libra. Ang katotohanan na hinahanap mo ay hindi lamang tungkol sa hinaharap, ito rin ay tungkol sa pag-unawa sa mga aral mula sa iyong nakaraan at kung paano nito hinubog ang taong ikaw ngayon. Ang paghahayag na darating ay hindi lamang isang panlabas na karanasan, Libra. Ito ay malalim na konektado sa iyong panloob na paglago at pag-unawa. Ang iyong mga karanasan, masaya man o masakit, ay naghatid sa iyo patungo sa sandaling ito. Bawat relasyon na iyong pinangalagaan, bawat desisyon na ginawa mo, bawat sakripisyo na inalay mo, all ay nagsilbing mga hakbang patungo sa katotohanang malapit ng sumit. Ang mga bituin ay gumagabay sa iyo upang makita ang buong larawan, upang makilala ang mga pattern sa iyong buhay na maaaring hindi mo napansin noon. Ngunit ang katotohanan ay hindi walang hamon. Sa espiritualidad ng Pilipino, naniniwala kami sa anito, ang mga espiritu ng mga ninuno na gumagabay at nagpoprotekta sa atin. Gayunpaman, ang mga espiritong ito ay hindi basta-basta gumagabay sa atin sa mga madaling landas. Pinipilit nila tayong magbago, harapin ang ating pinakamalalim na takot, at yakapin ang hindi komportableng katotohanan na minsan, kailangan nating bitawan ang mga bagay na hindi na nakikinabang sa atin. Ang katotohanang darating, Libra, ay maaaring hindi iyon ang inaasahan mo, ngunit ito ay eksaktong kailangan mo upang magpatuloy.
Ngayon, habang papalapit ang paghahayag, ikaw ay tinatawag na kumilos. Ang katotohanan ay magdadala ng kaliwanagan, ngunit ito rin ay mangangailangan sa iyo na gumawa ng mga pagpili na naayon sa iyong pinakamataas na sarili. Panahon na upang tumigil sa paghihintay at magsimulang lumakad patungo sa buhay na palaging nakalaan para sa iyo. Ang uniberso ay inihanda ka na para sa sandaling ito, at ngayon, ikaw na ang oras upang yakapin ang iyong lakas. Itinuturo sa atin ng mga paniniwala ng Pilipino na ang tadhana ay hindi isang bagay na basta na lang nangyayari sa atin, ito ay isang bagay na nililikha natin sa pamamagitan ng ating mga aksyon, pananampalataya, at kahandaan na sundan ang mga senyales na ibinibigay ng uniberso. Ang katotohanan ay hindi isang pasibong pangyayari, Libra, ito ay isang aktibong puwersa na nagtatangi sa iyo na magtiwala, kumilos, at yakapin ang mga pagbabago na malapit ng magbukas. Ang kaliwanagan na iyong hinahanap ay ngayon malapit na. Buksan ang iyong puso, magtiwala sa proseso, at maging handa na tanggapin ang katotohanang magbabago ng lahat. Mga senyales at pagtatanghal, ang uniberso ay nagsasalita. Libra, ang katotohanan ay hindi na isang malalayong bulong, ito ay unti-unting nagiging mas malinaw bawat araw na lumilipas. Habang dumadaan ka sa makapangyarihang oras na ito sa iyong buhay, ipinapadala sa iyo ng uniberso ang mga senyales na masyadong mahalaga upang balewalain. Itinuturo sa atin ng kulturang Pilipino na ang mga senyales ay nasa paligid lang, mula sa paglipad ng alitaptap hanggang sa biglaang pagpapakita ng mga tiyak na numero. Ang mga senyales na ito ay hindi basta mga pagkakataon, mga mensahe ito na maingat na inilagay sa iyong daraanan ng uniberso upang gabayan ka patungo sa iyong tadhana. Hindi ka naglalakbay mag-isa, Libra. Ang uniberso ay nagsasalita sa iyo at panahon na upang makinig. Maaaring napansin mo na ang mga banayad na pagbabago, isang pakiramdam sa iyong tiyan, isang kakaibang panaginip, o marahil isang hindi inaasahang pagkikita na pakiramdam mo'y masyadong mahalaga upang maging isang aksidente lamang. Sa mga pamahiin ng mga Pilipino, naniniwala kami na ang uniberso ay nakikipag-usap sa maraming anyo, sa kalikasan, sa mga tao na nakikilala natin, at sa maliliit, tila hindi mahalagang mga pangyayari na nagaganap araw-araw. Maglaan ng pansin, Libra, dahil ang mga senyales na ito ay inilaan upang gabayan ka patungo sa landas na magdadala sa iyo sa iyong katotohanan. Ang mga numero na paulit-ulit mong nakikita, ang mga hayop na dumadaan sa iyong daraanan, ang mga panaginip na tila masyadong maliwanag upang balewalain, hindi ito basta-basta. Ito ay paraan ng uniberso upang sabihan ka na dumating na ang panahon ng pagbabago. Ang katotohanan na matagal mong hinihintay ay nakatali sa mga senyales na ito. Ang iyong intuisyon, na palaging matalim, ay ngayon ay mas konektado sa mga enerhiya sa paligid mo kaysa dati. Magtiwala ka rito. Magtiwala sa mga pakiramdam na dumarating sa iyong puso at sa mga naiisip mong hindi inaasahan.
Ang mga ito ay ang mga bulong ng uniberso, nag-aanyaya sa iyo na kumilos. Sa tradisyon ng Pilipino, naniniwala din kami sa kapangyarihan ng mga ritual upang i-manifest ang ating mga nais. Ang pagliyab ng kandila at pagsasabi ng dasal, o kahit ang simpleng gawain ng salat, dasal, ay maaaring magtulungan tayo na mag-ugnay sa enerhiya ng uniberso. Libra, ngayon ang tamang panahon upang tawagin ang mga ritual na ito. Gamitin ito upang magtuwa sa iyong sarili, linisin ang iyong isipan, at magbigay ng espasyo para sa katotohanang malapit ng lumitaw. Magliyab ng kandila sa katahimikan, magdasal ng pasasalamat, at ituon ang iyong enerhiya sa pagpapakita ng katotohanang matagal mong hinihintay. Ang uniberso ay nakikinig at handa itong magdala sa iyo ng kung ano ang iyong kailangan. Sa sandaling ito, mahalagang tandaan na ang uniberso ay hindi laging magbibigay ng mga sagot na inaasahan natin. Minsan, ang mga senyales ay banayad, minsan naman ay matapang, ngunit palaging may kahulugan. Ang iyong papel ay manatiling naroroon, magtiwala, at maging bukas sa pagtanggap ng mga ito, anuman ang anyo ng mga ito. Panahon na para yakapin mo ang iyong lakas, Libra, at yakapin ang enerhiya na gumagabay sa iyo. Ang katotohanan ay malapit na, magtiwala sa mga senyales at hayaang gabayan ka nito patungo sa hinaharap. Ang pagbabago ng enerhiya na darating, isang bagong landas ang naghihintay. Libra, habang ang uniberso ay nagbabago, ganoon din ang iyong enerhiya. Ang katotohanan na matagal mong hinihintay ay hindi lamang isang simpleng paghahayag, ito ay isang pagbabago, isang malalim na pag-unlad na mag-alter ng landas ng iyong tadhana. Sa kulturang Pilipino, binibigyang diin ang espiritu ng bayanihan, ang lakas na matatagpuan natin kapag nagsama-sama tayo at nagtulungan. Sa ngayon, ang uniberso ay nagtatrabaho kasama ka, hindi laban sa iyo. Ngunit upang magpatuloy, Libra, kailangan mong yakapin ang pagbabagong ito ng buo at may malugod na pagtanggap. Ang mga bituin ay nag-aalin, at ang makapangyarihang pagsasanib na ito ay nagdadala ng bagong kabanata. Ang pagbabagong enerhiya na ito ay mangangailangan sa iyo na iwan ang mga bagay na hindi na nakikinabang sa iyo. Maaaring ito ay mga relasyon na nagpapanatili sa iyo sa nakaraan, o mga luma at hindi nakapaki-pakinabang na mga ugali na pumipigil sa iyo na maabot ang iyong buong potensyal. Sa mga paniniwala ng Pilipino, binibigyang diin natin ang pagbabalik loob, ang pagbabalik sa puso, ang muling pagbabalik sa mga bagay na tunay na mahalaga. Ito ang tinatawag sa iyo, Libra. Panahon na upang bawiin ang iyong puso, ang iyong tunay na hangarin, at magpatuloy ng may kaliwanagan na matagal mong hinihintay. Maaaring nararamdaman mo na ang hangin ng pagbabago na nagsisimula ng mag-umpisa. May isang pakiramdam ng pagkamadali sa hangin, isang kaalaman sa loob na may nagbabago. Sa mga tradisyon ng Pilipino, naniniwala kami na kapag ang isang makapangyarihang pagbabago ay malapit ng mangyari, maaari tayong makaranas ng mga pasintabi, mga senyales na nagsasabing maghanda tayo para sa isang mas mataas na bagay.
Maglaan ng pansin sa iyong mga iniisip at ginagawa sa panahong ito. Maaaring makaramdam ka ng pagkaabala o baka mas determinado ka kaysa dati. Ang mga pakiramdam na ito ay bahagi ng pagbabago ng enerhiya na naghahanda sa iyo para sa isang malaking tagumpay. Sa panahon ng pagbabago na ito, Libra, matutuklasan mong ang mga pagpili mo ay mas mahalaga kaysa dati. Bawat desisyon ngayon ay isang hakbang patungo sa iyong katotohanan. Binibigyang diin ng kulturang Pilipino ang kahalagahan ng layunin, ang kapangyarihan ng ating mga pinaniniwalaan at pinapamana. Ang iyong mga pagpili ay makapangyarihan sa ngayon, Libra, at hinihikayat ka ng uniberso na pumili ng maayos, magtiwala sa iyong panloob na karunungan, at maglakad ng may kumpiyansa patungo sa buhay na tinatawag ka. Ang pagbabagong enerhiya na ito ay hindi magiging madali, ngunit ito ay kinakailangan para sa paglago at pagbabago na darating. Ipinagpapalagay ka na iwaksi ang iyong lumang balat, bitawan ang mga bigat na matagal nang nagpapabigat sa iyo. Itinuturo sa atin ng espiritualidad ng Pilipino na bago maglabas ng bagong paglago, kinakailangan munang maglinis. Isipin ito bilang ani, ang paglilinis ng mga bagay na hindi na nakikinabang upang mapagtaniman ang mga binhi ng iyong hinaharap. Ang darating na pagbabago ay isang uri ng muling pagsilang, Libra. Ang uniberso ay gumagawa ng espasyo para sa isang bagong bagay, isang bagay na sa wakas ay magdadala ng kapayapaan at balanse na matagal mong hinahanap. Ngunit upang matanggap ito, kailangan mong muna bitawan ang mga bagay na humahadlang sa iyong daraanan. Ang katotohanang hinahanap mo ay magdadala ng kaliwanagan, ngunit ito rin ay magtutulak sa iyo upang bitawan ang mga lumang attachment. Magtiwala sa proseso, at alamin na bawat hakbang na gagawin mo ngayon ay magdadala sa iyo patungo sa buhay na palagi mong nakalaan na ipanaho. Ang espiritual na paglalakbay paabante, yakapin ang iyong lakas. Libra, dumating na ang oras para yakapin mo ang iyong tunay na lakas. Habang ang uniberso ay nagbabago at ang enerhiya sa paligid mo ay nag-iba, hindi lamang ito tungkol sa pagtanggap ng katotohanan, ito ay tungkol sa pag-aari nito, pag-unawa dito, at paggamit nito upang gabayan ka patungo sa buhay na palagi mong pinapangarap. Sa kulturang Pilipino, binibigyang diin natin ang pananampalataya, ang malalim na pananampalataya at tiwala na inilalagay natin sa ating sarili, sa ating mataas na kapangyarihan, at sa uniberso. Ngayon, higit kailanman, kailangan mong ilagay ang tiwala na iyon sa iyong sarili. Ang paglalakbay patungo sa hinaharap ay mangangailangan ng tapang, Libra. Madaling manatili sa comfort zone ng mga kilala, ngunit ang uniberso ay nagtutulak sa iyo upang magpatuloy sa labas ng kung ano ang pamilyar at pumasok sa hindi alam. Dito nangyayari ang tunay na paglago. Madalas nating naririnig sa mga tradisyong Pilipino ang agimat, mga protective charm o amulet na gumagabay sa atin sa mga hamon ng buhay. Ngunit Libra, ang iyong tunay na agimat ay ang iyong panloob na lakas, ang iyong kakayahang magtiwala sa proseso at lumagpas sa mga hadlang na dumarating sa iyong daraanan. Ngayon na ang tamang oras upang yakapin ang iyong pagiging totoo.
Hindi mo na kailangang maghanap ng validation o pag-aproba mula sa iba. Sa mga paniniwala ng Pilipino, may kasabihang i ang hindi marunong magtiwala sa sarili ay hindi makararating sa paroroonan, na nangangahulugang, ang hindi nagtitiwala sa sarili ay hindi makararating sa kanyang paroroonan. Libra, tinatawag ka upang magtiwala sa iyong sarili, maniwala sa iyong sariling karunungan, at sundan ang landas na tama para sa iyo, kahit pa nangangahulugan itong lumayo sa mga inaasahan ng iba. Ang paglalakbay patungo sa hinaharap ay mangangailangan sa iyo na manatiling tapat sa iyong mga pagpapahalaga, kahit pa ang mundo sa paligid mo ay tila hindi sigurado. Sa espiritualidad ng Pilipino, naniniwala kami sa mga ritual, mga maliliit na pang-araw-araw na gawain na nagpapasenter sa atin at nagpapaalin sa ating mataas na layunin. Maaaring ito ay isang dasal sa umaga, isang sandali ng katahimikan, o isang kilos ng pasasalamat. Ang mga ritual na ito ay isang makapangyarihang paraan upang manatiling nakaugat. Libra, ikaw ay tinatawag upang gumawa ng sarili mong mga ritual ng kapangyarihan. Ang mga ritual na ito ay magsisilbing paalala ng iyong panloob na lakas at ng kapangyarihan mong hubugin ang iyong sariling hinaharap. Habang ikaw ay patuloy na lumalakad, magtiwala na ang uniberso ay gumagabay sa iyo, hindi laban sa iyo. Hindi ito laging magiging madali, ngunit ang mga gantimpala ay tiyak na sulit. Itinuturo sa atin ng kulturang Pilipino ang halaga ng tiyaga, ang pasensya at pagtitiyaga. Tinatawag ka ng uniberso upang yakapin ang mga katangiang ito habang binabaybay mo ang susunod na yugto ng iyong paglalakbay. Ang katotohanan na iyong hinihintay ay hindi lamang isang pangyayari, ito ay isang pagbabago na mangangailangan ng oras, pasensya, at dedikasyon. Ito ay isang proseso ng pagiging kung sino ka talagang itinadhana na maging. Tandaan mo, Libra, na hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito. Ang uniberso ay nasa iyong tabi, gumagabay sa bawat hakbang na ginagawa mo. Kagaya ng mga paniniwala ng bayanihan sa mga Pilipino na binibigyang halaga ang suporta ng komunidad, alamin mo na ang enerhiya sa paligid mo ay narito upang suportahan ka rin. Magtiwala sa suporta na ito, yakapin ang lakas sa loob mo, at gawin ang bawat hakbang patungo sa hinaharap na may kumpiyansa. Ang paglalakbay na ito ay maaaring maging hamon, ngunit puno rin ito ng walang katapusang posibilidad. Ito ang iyong sandali, Libra, upang magningning sa lahat ng iyong kaluwalhatian at yakapin ang makapangyarihang katotohanan na malapit ng magbukas. Magtiwala sa proseso, magtiwala sa iyong sarili, at gawin ang unang hakbang patungo sa buhay na palagi mong itinadhana upang ipanaho. Chat said. Libra, dumating na ang oras para yakapin mo ang katotohanan na matagal nang naghihintay sa iyo. Ang paglalakbay na iyong tinahak ay mahaba, puno ng kalituhan, pagdududa, at sakripisyo. Ngunit habang ang uniberso ay nag-alin pabor sa iyo, dumating na ang sandali ng pagbabago. Itinuturo sa atin ng kulturang Pilipino na ang lahat ng nangyayari ay may dahilan, na ang bawat paghihirap, bawat hamon, bawat luha, ay bahagi ng mas mataas na plano ng uniberso.
At ngayon, Libra, tinatawag ka ng uniberso upang magtiwala na lahat ng mga karanasang ito ay nagdala sa iyo sa makapangyarihang sandali ng iyong buhay. Hindi lang ito tungkol sa isang paghahayag, ito ay tungkol sa muling pagsilang. Ang katotohanang matagal mong hinihintay ay hindi isang bagay na lilitaw lamang sa iyong buhay at maglalaho. Hindi, ito ay nilalayong manatili. Maging ito ang pundasyon ng susunod na kabanata ng iyong buhay, isang kabanata kung saan ikaw ay nakatayo ng buo sa iyong lakas, tinatanggap ang iyong tadhana at ang mga pagpili na gagawin mo. Sa tradisyong Pilipino, may paniniwala na kapag ang isang pinto ay nagsara, may isa pang magbubukas, at sa bawat pintong iyon ay may mga bagong oportunidad, mga bagong simula. Nakatayo ka ngayon sa harap ng bagong pintong ito, Libra, at panahon na upang dumaan dito. Inihanda ka na ng uniberso para sa sandaling ito. Mayroon kang lahat ng kailangan mo sa loob mo upang ipanganak ang hinaharap na matagal mong pinapangarap. Ang katotohanang iyong natuklasan ay ang susi sa iyong bagong landas, ngunit hindi ito ang wakas, ito ay ang simula. Ang mga bituin ay nag-alin, ipinakita sa iyo ang mga senyales, at ngayon ay oras na upang magpatuloy ng may tapang, grace, at kumpiyansa. Sa espiritualidad ng Pilipino, tinuturo sa atin na mangyari ang lahat ng bagay sa tamang panahon, lahat ng bagay ay nangyayari sa tamang oras. At ito na ang iyong oras, Libra. Ang uniberso ay nagbigay daan para sa iyong paglago, upang mag-expand, at yakapin ang mga pagbabago na darating sa iyong buhay. Ngunit higit pa roon, Libra, ang uniberso ay nag-aanyaya sa iyo upang ipanganak ang iyong tadhana. Ang mga paniniwala ng Pilipino ay nagsasabi na ang ating mga dasal, ang ating mga layunin, at ang ating mga ritual ay may kapangyarihang hubugin ang ating buhay. Kailangan mong gamitin ang lahat ng iyong natutunan, ang mga bagay na iyong natuklasan, at gamitin ito upang likhain ang buhay na palagi mong hinahangad. Ang katotohanan na ito ay hindi lamang para sa pag-unawa, ito ay para sa aksyon. Magtiwala sa iyong sarili, magtiwala sa iyong lakas, at magtiwala sa uniberso. Tinatawag ka ng iyong tadhana, at panahon na upang sagutin ito. Ang katotohanang matagal mong hinihintay ay hindi lamang isang mensahe, ito ay isang katalista. Ito ang spark na magpapailaw sa iyong potensyal at maghuhudyat ng simula ng landas na palagi mong itinadhana na lakbayin. Habang ikaw ay papasok sa iyong lakas, alamin mo na ang uniberso ay narito, katuwang mo sa bawat hakbang. Libra, dumating na ang iyong sandali. Yakapin mo ito. I manifest mo ito. At magtiwala na ang lahat ng kailangan mo ay darating sa tamang oras.